Sa bawat pagkakataon na tayo ay nadadapa, kailangan nating tumayo at magpatuloy sa ating paglalakbay. Tapang at liwanag ay nagbibigay ng liwanag sa madilim na oras at ang tapang ay nagdadala ng tagumpay. Ang pagiging maligaya sa buhay ay hindi nakadepende sa kung anong meron ka, kung sa ano ang pananaw mo sa mga bagay-bagay. Darating ang isang araw, magiging alaala ka na lang sa iilang tao. Kaya gawin ang iyong makakaya upang maging mabuti. Huwag kang mag-alala kung hindi mo nakakamit ang iyong mga pangarap. Basta't patuloy kang lumalaban, darating din ang tagumpay. Maging positibo lagi sa buhay. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka maaaring malungkot, mapagod at umiyak. Tao ka lang na may emosyon. Pero mas pinili mo lang na maging matatag dahil yun ang mas mabuting solusyon.